Grabe ang paa niya, mga kanokis, oh. Octopus feet. Siyempre, kukuha tayo ng papel na galing sa case ng sigarilyo. At ayan. Ito na.
Bakit? Anong diferensya ng paa niyan, boss?
Octopus, nakaganon, no? Ito na tayo, nakaganon, no? Ito nakaganon yung paa niya?
Ah, diretso na.
Oh. Diretso na. Ah, di ba? Nakakalakad-lakad na siya, oh. At syempre, bibigyan natin sila ng bitaminang malupit. Dapat ang bitaminang ginagamit nila gawang Battlecock. Bitmin Pro. Pampalusog, pampasigla, para dire-diretso na. Basta gawang Battlecock, lagi kang lamang.